Huh? Nay! Nalobat na kami. Babalik ka, C J. Babalik ka na lang. Babalik ka na lang.
Babalik ako.
Oh. Ito po oh, yung address namin. Oh, Sampaloc Street. Dito lang pag diniretso nyo, meron siyang tarpaulin na Word of Life.
May tubigan mo.
Welcome po kayo tonight. Pagkain tayo, pwede po mag-pray sa Panginoon. Pasensya, pagpasensyahan niyo na po ito. God bless po. Mahal po kayo ng Panginoon. Ayan po ang ating uh, address sa Sampaloc Street, Camarin, Barangay one six. Pag diretso po dito, makikita niyo po simbahan natin. Welcome po kayo. Ha? Sige, pag-pray ko po kayo. Lord, I pray, si nanay, ano man ang kanyang kinakaharap na problema, alam ko meron siyang kasiyahan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Lord Jesus Christ, patuloy mo siyang samahan, patuloy mo siyang palakasin, pagpalain, gumamit ka ng mga taong bibigyan siya ng pangangailangan niya, Lord God. Bigyan mo siya ng talino, kalakasan. Lord, I pray healing, hindi lang sa physical, maging sa isip at sa puso. Ikaw, Panginoon, manguna sa kanya. In Jesus' name we pray. In the power of the Holy Spirit. Amen and amen. Nay, God bless po. Magkita po tayo doon sa church. Sa, sa linggo po. Or pwede po kayong mag... Ayan po yung I D nyo. Ah, ito. Ay, Rolando. Rolando La Laderas. Oo, Rolando Laderas. Oh. Asa na? Kita?
Opo.
Ah. God bless po. Babalik po kami dito sa Sabado. Magkita po tayo doon. Rolando pala. Lalaki siya, hindi siya babae. Ate Rolando, God bless po. Dito lang po, pag diretso nyo, pag diretso nyo po sa Sampaloc, makikita nyo po yung tarpaulin. Pwede po kayo pumunta doon, may tarpaulin naman makikita nyo malaki, nakasulat sa ano, tarpaulin. Kulay puti. Ah, tara, tara.
End ko na po.